Hello guys, good morning. Time check, eight twenty-five ng umaga. Ayan. <clears throat> Medyo madilim yung kalangitan. Dito tayo ngayon sa may Petron. Papagas muna tayo. Ito guys yung <laughs> ah, siyang forty-four liters, sixty-six pesos per liters. Nang nakaraan magkano lang yan? sixty-four, sixty-four. Parang isang linggo lang yata. sixty-six na. Ay, Diyos ko, Rodi. <clears throat> Pero marami pa rin sasakyan kahit mahal yung gasolina. <laughs> No choice. <laughs> Have a nice day sa lahat. Good morning. Biyahe na naman tayo. <laughs> Ikot-ikot na naman tayo sa Kalakhang, Maynila. As usual. Traffic sa likod. <clears throat> Buti na lang nakago yung traffic lights. Uh, pero slow moving pa rin. Ayan. Umaambon guys. Ah. Kulang tayo sa gising ngayong araw. Kulang sa gising. Ayan, nag-a-assist. Ayan, nag-a-assist dyan. Ayan. Ayan, meron din nagbabantay dyan kasi <laughs> pag U-turn, U-turn lang. Bawal left turn. Ayan. So pupunta na naman tayo ng Libis. Ayan. Gagala tayo. Ha? Ayo guys, ano yung ginagawa nyo ngayong araw? Saan yung mga lakad natin? Uy, medyo maluwag ngayon yung katipunan natin. And guys, Miriam College yung sa kaliwa natin. Pero bukas traffic na to kasi start na ng pasukan dito eh. <clears throat> July ten. So bukas mapupuno na naman ito. Uy, galing ni Papsi oh. Oh, lang iya. Swerving. Solid lane. Ang galing. <laughs> Uh, uh, sige guys, thank you for watching. <laughs> Ingat-ingat. Bye.